Kasi yan si Sada. Ano ito po kaya ate?
Ano po sila? Laban nila sa ano, sa school.
Ano pong laban na natin? Magandang umaga po. Ayan, bumati po na tayo sa ating mga kapatirang Muslim.
Ayun, live sila.
O, live tayo, no? Papanood kayo ng ating mga kaibigan at ng mga kapatid.
Mga kayo.
<laughs> Hindi po. Hindi naman nakakaya. Maganda naman si ate eh. <laughs> Ayan, pati po natin ating mga kapatirang Muslim dyan sa palengke. Ayan.
Oo.
Ay, napapanood.
Eh, magandang umaga po. Baka gusto niyo mabili ng gamot. Meron po binibigay si Kap ng mga gamot para po sa high blood at saka sa diabetes po. Kaya kasama na po ako sa napili nila na bigyan ng gamot.
Vitamins, meron tayo.
So, isi-share ko po kung sino yung nangangailangan ng ano, ng gamot sa high blood.
Oh, anak. Ba't nahihiya ka? <laughs>
Nabibigay po si Kap sa Munting Hiling po by Kap Edwin.
Ayan. Ayan, ito po yung ating kasunod. Ito po ay isa nating kababayan, na kapatiran nating Muslim, diyan po sa palengke na nakatira. At nakaantabay po sa atin dahil tayo namimigay po ng libreng gamot ngayon. Ate, ano naman po bang gamot ang kailangan natin?
Losartan po yung gamot
Ah, ikaw ang umiinom ng losartan. High blood ka na ba? Ah, siya! Akala ko ikaw. <laughs> Ha? Mabuti, nanay, nakita na panood niyo po na tayo namamahagi. Siya nagsabi po si Sada. Sada, magandang araw sa'yo.
Lagi po ako nanonood.
Lagi po kayong nanonood. Pakalat niyo po sa ating kapatirang Muslim ang ating pagtulong. Ano pong kailangan niyo pong losartan? Ilang milligrams po ba? Mayroon po kasing 100 at 50 milligrams.
Hindi na kahit ano.
Ay, hindi po. Yung pong iniinom niyo talaga. 100 milligrams po, isang beses sa isang araw. Yung iba naman po kasi, ginawang 50 milligrams. Ang ginagawa naman nila, 15 po.
Ano na nga, 50 na po.
Ilang beses po iniinom niya? Isang beses sa isang araw? Kasi iba po.
Pag maramdaman ko na maano na yung ano ko, high blood ko, umiinom ako.
Ay, hindi po. Dapat regular po ang pag-inom. Kailangan po isang beses sa isang araw. Kaya lang po, siyempre dahil may kamahalan po ang gamot natin, kaya tinitipid po natin.
Kaya nga.
Di po ba? Eh, magkagano pa man po, bibigyan kita ng 60 pieces para, pero gawin na natin isang box para hindi na po kayo. Ayan, ang laman po nito is 100 pieces. Di ba? May kamahalan din po kasi ito. Ito po yung losartan para sa high blood. Ayan, sa high blood po ito. Ipagkakalo. Ano pangalan niyo, ate?
Anisa po.
Anisa Saldivar. Ayan, saan po ba kayo sa Mindanao?
Cotabato.
Cotabato. Ah, magkapit-bahay po tayo.
Cotabato mismo.
O, Cotabato. Malapit po tayo. Ako naman po, taga Bato-Bato. Diyan po, sa Bato-Bato, Dolores. Oh. <laughs> Dati pa akong nakatira sa Bato-Bato, Dolores. Ayan, sa mga sitio Bato-Bato sa Dolores. Ayan. Magandang araw sa iyo. Ayan, kay Kapitan Pakloy, magandang araw po sa iyo. Ate, maliban po sa Losartan, ano po kailangan natin?
Yan na lang yung ano.
Vitamins po, hindi na po ninyo kailangan. Ito po, binibigay natin kay ate, 100 pieces na Losartan para sa kanyang high blood. Ayan. Ano masasabi natin, ate?
Salamat po sa ano, gamot.
Ayan, salamat sa gamot. Salamat kay Allah. Ayan.
Opo. Kasi nakarating ako dito. Hindi mo po si Saada.
Ito po, ate.
Kasi kung hindi din sa pagbunot mo sa kanya, hindi ako makaano dito.
Anak mo. Yan po yung ate, ito yung ating drop box. Ayan. Pag yung mga pangalan po ng mga sumasali, sinusulat namin dito. Eh, hindi po pinipili ang dami, oh.
Kaya nga,
Bawat linggo nag-entry, mas marami entry, mas marami pagkakataong manalo. Pag hindi po nabubunot, tuloy-tuloy po yan. Kasali siya ng kasali. Kaya sa tuwing siya yung nag-message, panibagong entry yun. Kaya mas maraming sali, mas maraming pagkakataon para manalo. O, diba?
lagi na yan. Yan ang binabantayan namin.
Buong Sabado, mamimigay na naman tayo, ate. Ayan. Pasubscribe niyo po sa inyong mga kasama. Sa hindi pa po napag-subscribe sa aming YouTube channel na Munting Hiling Kap Edward, maaari po kayong mag-subscribe. Kaya kagawad sana ng sticker doon at bigyan natin sila, ate. Ito anak, ano masasabi mo anak? May gamot ng mama mo. Inumin mo to ate, regular, isang beses sa isang araw.
Salamat po.
Hindi mo kailangan makakaramdam eh sa kakainom. Eh, kakaatake.
Siyempre, mahaling gamot eh.
Mahal na po. May kamahalan, 40 pesos po ang isa dito.
Opo.
Gusto natin pasalamatan ang nag-donor po sa atin ng gamot, si Mr. Dales Reyes. Marami pong salamat sa iyo. At sa ating mga kababayan nag-donate ng yero, si kay Nonoy, kay Boss Arpil. Ayan. At syempre kay Dakilang Ama, maraming salamat sa iyo. At syempre kay Kagawad Alfred Aguila, Kagawad, yung yero na hinihiling ko, sana ay mai-deliver na kung hindi man pipick upin namin dahil malapit na po ang tagulan, kailangan ko po ang inyong donasyon. Ito po ate, yung Losartan. Kailangan niyo po ba ng vitamins? Kayo po ba yung umiinom ng vitamin? Bibigyan na kita ate, ito po yung vitamin C. Ayan. Vitamin C po ito. 50 pieces na po bigay ko sa iyo para sa 2 buwan.
Dalawang po.
Oh, vitamin C po yan. Kailangan niyo po yan para maiwasan natin.
Yung mga
Ayan anak, pasubscribe mo na lang sa mga kasama natin, sa mga kapatirang Muslim. Ayan.
sana nga, mapili ang ano eh.
Hindi po natin pinipili, sana ay mabunot uli. Di ba? Ano masasabi niyo ate na kayo ay nakauriting po dito at kada upang palad niyo akong personal? Ano masasabi niyo? Pogi ba ako ate?
Pogi. <laughs>
<laughs> Nang wala pang tao.
Salamat po sa mga gamot na yan, yung mga nag-sponsor, sa kayo mga kasamahan mo. Sana umunlad pa yung Yung ano,
Hanap buhay, ate.
Opo.
Alam niyo po yung hanap buhay ko, dito po ko kinukuha yung aking ginagastang pera. Ano man po ang aking kinikita, ito po ang ginagamit natin sa pamamahagi. May natira pa nga tayong bigas dahil nung isang araw namigay kami ng bigas sa Batasin. Maaring bukas nandoon kami sa Lambak. Ayan, sa lahat po ng ating taga-subaybay, magandang araw po sa inyo. Sa ating mga kapatiran Muslim, magandang araw po sa inyo. At binabati ko po kayo sa pangalan po ng ating Panginoon. Panginoon natin si Allah. Salamat po sa inyo. Magandang araw po sa inyo lahat. At kayo po ay namasahe. Siyempre, namasahe po kayo papunta rito. Ito po, pamasahe niyo pabalik. Kunin niyo po.
Salamat
Kailangan niyo po, anak, baon mo. Ha? Eh, ayaw kung kayo yung gumagasta pa pumunta dito dahil makahingi ng gamot.
Sana talaga bigyan ka ni Allah, panalo ka talaga sa pagtatakbo.
Ay, hindi na po, hindi natin kailangan ng politika.
Hindi
Ang kailangan po natin mabigdugtungan ng ating buhay para tayo makatulong.
para talaga yung hanap buhay mo.
Kaya, mabuti pa para gumanda ang politika.
Lumago na ng malaki.
Kaya, ang politika patuloy na muna natin kalimutan.
Para matulungan mo yung mga mahihirap, katulad sa amin, mahirap.
Mag-message lang kayo, ate, pagka naubos na po yung gamot at tayo naman tuloy-tuloy ang ating pamamahagi at lagi niyo pong antabayanan. Maraming pong salamat sa inyo, ate. Salamat, anak, ha. Okay, baon ka na, ha. Kumusta kayo sa ada. Yan, magbabay kayo. Salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat.
Salamat po sa mga ano, kasama ni Kap.
Batiin niyo po yung mga kamag-anak niyo sa Cotabato.
<laughs>
Batiin niyo po. Napapanood kayo. Marami tayong.
Mga anak ko dyan sa Cotabato, lahat sila, yung mga apo ko, mga kapatid ko, nandito po ako. Okay naman ako. Ito, binigyan po ako ng gamot para sa high blood.
Yan. Araw-araw natin, inumin natin, ha. Huwag niyo po kailan nakaramdam.
Opo.
At pag naubos po yan, mag-message po kayo. Bago pa maubos, ha, may natirang 10, mag-message po kayo. Ha? Mag-message po kayo, sabihin po kayo sa ADA. Pagka may natira pang isang 10 na lang, mag-message na kayo. Huwag niyo pong inumin kung kailan na kayo nakararamdam, ha? Regular pong iniinom yan. Kaya nga maintenance, eh. Kaya lang, kakamahalan, 40 pesos ang isa. Kaya talaga masakit sa bulsa.
Kaya salamat, laking pasalamat ko po.
Ha? So, anak, maraming salamat sa iyo, ha? Ayan.
Laking pasalamat ko na nakakuha ko ng gamot.
Oh, salamat po. Salamat, ate, ha?
Dagdagan buhay.
Ingat po kayo. Anak, thank you. Nanay, thank you po. Salamat, Diyos. Pag walang pamasahe, diretso lang kayo dito. Sagot natin ang pamasahe. Salamat, anak. Muli po, sa ngalan po ng inyong abang lingkod sa programang Munting Hiling, natapos na naman po ang araw, tayo namahagi na ng gamot, bigas, at siyempre pamasahe binigyan na po natin sa kanila. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Purihin ang Panginoon at maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Salamat po at sana'y patuloy natin subaybayan ang ating munting channel, Munting Hiling by Kap Edward, at paki-subscribe na rin po at paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page, Munting Hiling at Edward Pante. Maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.